Hello everyone! Welcome back sa aming YouTube channel. So, ito pa rin po si Shake Girl, ang missus ni Eddie Big. And for today's vlog po ay nandito nga kami ngayon sa school for the sixth day or last day na ng Brigada Eskwela. Pero as of the moment, ayan, medyo makalat pa siya, medyo magulo pa siya. Kasi late na rin kami nakapag-notice na kami ay magpipintura. So anyway, we would like to share you yung progress lang nung isang linggong, kulang-kulang isang linggo kasi kulang isang araw, aming pinaghirapan. So, as of today, mga finishing touches na lang yung aming ginagawa. So, ito yung sa akin. Yan. Ako yung nagla-lining. Yung green na yan. Tapos si mister ko, si Dada, si Eddie Big, siya ang nag-paint nito. Kasi ayon sa DepEd memo ngayon ay dapat very blank space lang yung aming room. Kaya nagbaklasan kami ng mga gamit. So, ayan po. Ayan po yung bagong update sa DepEd ngayong taon. <laughs> Ayan.
Ayan na.
So, bumili kami ng paint para sa pintuan, para ma-refresh naman.
Mm. Retouch, retouch lang naman. Kasi ganito rin naman yung kulay nun, no, dati, no?
So, yan.
Same lang siya.
Sabi ko nasa sixth day na tayo, pero parang yung kalat hindi pa rin matatapos. No?
<laughs> Buti nga nabawas-bawasan na rin, no?
Mm-mm. At saka, meron kaming dalawang angels dito na tumulong sa amin.
Mm.
Yan yung mga angels namin. Kaway-kaway naman dyan. Ay! <laughs> Habang yung mga upuan, mga ibang upuan nandyan pa sa labas. Linisan pa namin yan bago ipasok. And then, mga bulletin boards, nandyan pa sa labas.
Babalik ulit namin yan, pero hindi pa lahat.
Oo. Mm-mm. Hindi lahat, kasi bawal na.
Ay, hindi lahat. Ah, bawal na lahat talaga?
Mm-mm. Kailangan plain lang siya, blank space talaga. So, ito, dati ang kinukurtinahan namin. Ngayon, pinaint namin ng ganyan. Nilagyan ni Dada ng plywood. Tapos, dyan pa rin yung mga, ano natin, mga books natin. So, ayan. Ganyan po ang requirements sa mga classroom ngayon. Goodbye mga decorations, mga decorations na mga, ano, mga makukulay. So, ayan. Meron na tayong konting progress sa kusina. Kapag ayos-ayos na. Sa C R, malinis na rin. Though, hindi pa lang tapos yung pag-paint dyan. Ayan. Tapos, meron pa rin tayong menstrual section na hindi pa rin tapos. Ayan. So, dito ko siniksik yung ibang mga gamit. Like, mga old form one three seven, mga decorations, tsaka ibang bond papers pa.
Gusto ko lang po i-share sa inyo yung isang linggong pagod talaga namin, no, habang nagbibrigada. So, good thing yung mga ground namin sa labas, marami mga parents na pupunta. Umulan lang ngayon kaya parang tinapos na nila, pero mamaya hapon ulit, maraming marami ulit yan. Kahit Sabado na po, marami pa rin sila. So, isang linggo rin po silang nagputol ng mga puno, naglinis ng mga ground. So, sa amin naman, sa classroom, hindi ako usually nagpapalinis sa mga parents. Ang ginagawa ko po, ako talaga hands-on kasi gusto ko talaga yung ako yung every detail ang gagalaw. Though meron nga akong dalawang angels dyan na masisipag. Oo, sobrang ano, ah, Gina G sa linisan. Yarn. Sabay-sabay kami. Pang ano, pangatlong araw na nila ngayon. Kasama kami. So, dito na kami nagla-lunch, nagluluto na kami. Tapos, balik ulit kinabukasan. So, ayan po, simpleng update lang. Gusto ko lang mag-share talaga. Anyway, next week meron pa namang Oplan Balik Eskwela. Pwede pa namin tapusin yung mga unfinished business namin. So, for today, talagang paint, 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 paint. At saka, goal namin na matanggal na yung mga kalat na ganyan. Ewan ko ba bakit ganun. Bakit nung isang taon, parang tinanggal ko na yung mga kalat. Tapos parang okay naman siya nung panahon ng nagtuturo ako. Tapos nung ngayon, kinalkal na naman namin, marami na namang mga hindi na kailangan. So, tama nga ang ating secretary na dapat huwag tayong hoarder ng mga kalat, no? Talagang iiwan ko lang yung mga instructional materials lang talaga na kailangan-kailangan ko. So, yan. Nakakapanibago, very bold yung aming classroom. Pero maganda naman.
Kaya duma kaya dumami ang kalat niyan nung Lunes dapat, ay Friday last week.
Hmm.
Ah, for visit lang talaga dapat.
Ay, oo nga pala.
So, ang nangyari, pagpasok namin, do mga eight ba yun? Mga twelve, mga ten or eleven A M, nagkalkal siya doon sa likod.
Basta pagpasok natin, ah. Chinek ko.
Chinek niya. So, halos anay talaga.
Super daming anay.
So, lahat.
Ayan, ito yung video ko na yun, oh. Ting.
So, yan, sinunog namin yung ibang gamit na inanay na talaga.
Yan, sobra. At saka yun na, doon na nagkagulo-gulo.
Oo, dun na. Talaga nilagay na namin dito sa gitna para hindi na mahawa yung ibang kahoy or mga papel na anayin.
Mm-mm. Yun na nga. So, yun, dumami yung kalat. Pero ngayon, so far, na-clear out na rin.
At least yung mga hindi na dapat talaga kailangan gamitin, dispose na rin talaga.
Kaya nga. Tama. So, finishing touches na lang rin kami.
So,
May na-miss dito, babe, oh.
Saan?
Dito, oh. Kahapon, may mga tumulong pa sa aming mga estudyante ko before.
Hmm.
So, nalinisan na nila yung bintana, naayos na nila yung mga grills. Yan. So, ngayon si Sir Dada naman sa pinto.
Refill. Ano naman tayo sa kabilang side naman ng pinto dahil okay na ako dun sa labas. Pero ikaw na magsamba, no? Kasi mas maliit brush mo eh.
Mas maliit kasi yung brush ko.
Start na ulit tayo. Para before lunch, tapos na yung dalawang pinto.
Magluluto ka pa kasi.
Oo, oh, pa ako eh.
<laughs> Pogi! Pogi! Sige na!
Oh my! <laughs>
Anong dala mo?
Nakahuli ako.
Nang?
Kanuping.
Wow, sarap niyan prito.
Ito. Ano lang, uh, dalawang ube.
Dalawang?
Ube. Ah, ube. Ube. <laughs> Basta.
Anong ube? Guhit?
Hindi. Dalawang isang daan.
Ay.
Kala ko, pitit. Pitit pala. Linisin muna natin to. Habang nagsaing pa naman eh.
Masarap na naman ang kain natin yan.
Mm. Pitit. Ilan ba namang ano, ilang gatang ang sinasaing namin dito?
<laughs> Apat. Tas apat kami.
Apat. Apat kami. Tigi-tigi isang gatang.
Kala nyo yung mga payat na yan, yung may mga walang tiyan na yan. Grabe ang magsikain. <laughs> Lalo naman itong hindi payat na ito. Ay.
Ah, kailangan natin ng energy kasi syempre, tignan mo, daming...
Isa't kalahati. Akin lang yung kalahati. Tingin nga.
Ayun o.
Oh, ang ganda.
Mm. Oh, sarap prito yan. Mm.
Ba't ang liit nung isa?
Eh, syempre sa isang kilo, hindi naman ano eh.
Ay, di gayat-gayatin mo na lang.
O ito, gagayatin ko.
Hmm, sa gitna.
Linisin muna natin to, mga ka-shake girl.
Okay.
<laughs> Ka-shake big. <laughs>
Ano
Kanuping. Kala mo, totoong marunong mag ano eh, no?
Kalis.
<laughs> Kaliskis eh.
Utarsikan eh.
<laughs>
Pwede mo rin gamitin kutsara para hindi magtalsikan.
Supot ko ito mamaya.
Hmm, pwede.
Yes po. Tsaka hindi masyadong na-hurt yung katawan. Pag ulit-ulit, pag wala na siyang may turok. Pag wala na siyang kaliskis, huwag mo na siyang kadkarin. Go, go, go.
Go lang, be.
Kutsara.
Kutsara.
Hmm.
Kutsara ba tayo dyan?
Ah, wag na. Wala. Nandoon. Nandoon yung ano. Talsik!
Go, be. Hamon.
Okay, kaya mo yan. Ah.
<laughs>
Kamusta na yan? Oh? Gutom na ako.
Malapit na to. Meron pang dalawa doon. Pero mamaya ko naluluto. Isalang ko muna yung okra para makakain na tayo.
Sarap, bango.
To ano na lang. To follow na lang yung dalawang ulo.
Gutom na kayo, mga angels. <laughs> Nagpapak kami ng chichirya.
Hmm, pati Hansel.
<laughs>
<laughs> Kasi anong oras na oh? twelve thirty-five.
It's twelve thirty.
Gutom na talaga.
Okay, as of me, natapos ko na yung mga lining ko. Ah, oh, diba? Ganda ng mga lining. Konting basura-basura na lang. Tsaka kabit ng mga tinanggal.
At mamaya lilinisin ko naman.
Linis ng mga electric fan. Okay.
Na. Ito daw, te, baka mas marami ha.
Ganda ng
Damihan ko?
And finally,
camera niya.
Ayun. Kain na.
kakain na tayo sa wakas.
Sir, damihan mo yan, sir.
Ha? Damihan ko to?
Oo, punuin mo.
Yan na ang aming
Kadami
Patay mo.
ulam.
naman to, sir. Grabe naman to.
Ayan. <laughs>
Reklamo.
Isang bunton ba naman yan?
Pero meron pa po kami nakasalang dun, no?
Mm-mm. Konti na lang naman yun.
Mm-mm, dalawa na lang.
Tapos, pag ganyan may pinirito, tsaka mayroon sila saw-saw-saw-saw, masarap ang!
Coca-Cola!
Oh, hindi naman po namin pinapromote. Kayo na po ang bahala. Pero masarap talaga. <laughs>
Yan, lata ang sinain.
Kayo na po bahala. Kain po, kain po.
Kain po.
Na.
Kumain ka na dyan. Napapit ka pa dyan.
<laughs>
Sarap. Okra. Tamis.
Tamis. Ang dami mong kanin ah.
Baka yung okra na, oh.
Ikaw nagsandok eh.
Kanin.
Gutom.
Gutom.
Gutom ang mga person. Mas matindi po yung gutom namin kahapon talaga. Tsaka nung isang araw.
Bakit?
Abay, mas marami naman tayong ginawa nun talaga.
<laughs> Ngayon, very very light naman.
Matindi kahapon talaga, no? Bakbakan talaga kain. Ah, wala ga. Imik-imik eh.
Pagdating pa naman namin dito sa school, oh, bakbak agad ng gawain talaga.
Mm-mm.
Na nang upo-upo ah.
Ito na yun, umiidlip sa tanghali.
Hmm. Saka nung unang araw na nandito sila,
Hapon. Ah, dito na sila pinakain tanghali.
na hapon. Hmm. Talagang bakbak din tayo noon, no?
Hmm.
Yun yung sakit, masakit na yung likod ko. Grabe.
Ako nga, nung pag-uwi ko, di ba?
Natin?
Pag-uwi natin, wala si Lamonique.
Mm. Mm.
So, ako yung mami ni Nico. Sabi ko, Nay, teka lang, Nay, <laughs> mag, ano muna ako, pahinga muna ako. Yung hindi ko talaga mai tapak ng maayos ang paa ko. Sobrang pagod, pagod talaga.
Edit muna siya eh.
O, edi takda kami dalawa ni Nico agad.
Ako, nag-edit pa ako noon. Tuwing gabi man ako nag-e-edit eh.
Dati pag mag-isa lang ako, umaabot ng ano, two weeks.
Yun po. Uh, thank you po sa panonood. At
Update, update pa mamaya.
um, update-update po kami mamaya pagka may kailangan pa kong ayusin.
Kain po muna kami.
Kain po muna kami.
Salamat po.
Salamat po. Oh. <laughs> Ano sabi niya?
Yang hiya ang mga dalaga ko. Mga dati ko po silang estudyante.
Mm-mm.
Last year, mga estudyante ko sila. So, mahal na mahal pa rin nila ang classroom namin. Mahal nila ang mama nila. Ay, di yun.
Tulong sila sa brigada eh.
Yes.
Pero, pero yung ibang kaklase naman nila nagtulong din kahapon.
Oo, nagpintura ng grills.
Mm. Nag-ayos ng mga ibang gamit.
Mm-mm, nagpunas-punas. Import ang aming Ninong Jojo.
Import si Ninong Jojo. Gawa ng ano. Oh.
Gawa, gawa ng tao.
<laughs>
For three days in the making.
Kompleto gamit eh.
<laughs>
Paano ay nagsabay-sabay mo kasi ang ano?
Oo nga po.
Tapos kahapon dapat tapos na to. Kaso may inuna kaming gawin.
Oo.
Ah, syempre, yung pinaka ano, magandang gawin, di ba?
Correct. Correct ka dyan.
May tira pa nga yata doon nung no?
Meron pa doon isang bote.
Ay, ay, mo Sir Oliver. <laughs> I shall return. <laughs> Titanong ka na naman eh.
Ay, balik ako sa... Sabi ni Sir Rolly, balik ako bukas. Meron pang libre sa akin dito isa eh.
<laughs>
Yan, be, ganyan, be. Yan, pag ganyan, be, lahat, be.
Rolling.
Pag ganyan, be, oh. Patayo lahat, pag ganun. Parang di sayang yung floor wax. Pag paiba-iba kasi yung way. Tsaka pangit siya, ang finish niya. Dapat pag ganun. Patayo lang.
Last year naman hindi tayo nag-ano eh, no?
Floor wax din.
Hindi nagpintura kasi.
Ba't ang bilis nyo?
Dalawa man kasi sila doon.
Hindi ako mabilis oh.
Ay, mabagal ka lang talaga.
Bakla ang gilid pa bakla oh. Paano ako
Hindi na ba yun?
<laughs> Gaiga na siya. <laughs> No.
Sana all.
Meron ng ano.
Sana all.
Meron ng ay, lagayan. Lagayan ng walis.
Patago pa talaga.
Katago na.
Ganda.
Bilan na lang daw nila ng ano yan, handle.
Ay.
Para panghawakan ng bukas.
Ewan ko lang kung kapitan pa ng ana yan.
Thank you very much po.
<laughs> Yun, oh.
Tara, ito na ako.
Thank you po, Nong. O, pinaayos ko yung ano, yung drawer na yon. Pa- bakit nga, babe?
Anong drawer?
Yun, yung drawer, ay yung ano, yung cabinet na yon sa ilalim ng lababo.
Ay, kasi nasira na ng ana yung divan, yung lalagyanan ng ano,
Hmm. Ng
Ng mga walis.
ng mga walis.
ah, mga walis. So,
Oo, nasira ng anay.
kaya yun, papa, kaya pinaano na lang, parang cabinet style.
Buti na lang ang aming ninong ay kompleto ang gamit.
Nga. Parang na-inspire nga ako bumili ng gamit at matutunan.
Tsaka si Leo, thank you very much, Leo.
Nga, Sir Leo, thank you.
Kalahati na.
Nalinis ko na yung mga electric fan.
Tuma-
Ongoing pa yung iba.
Tumahimik ang mga bakla. Bakit hindi ka mag-ingay ngayon, bakla?
Ano, para fresh ang hangin.
Subukan naman natin yung ating kortina, kung maganda din daw. So, ang prescribe na kortina sa akin ngayon, mga balas lang. Mga maiikli. Yan.
Perfect.
Ganda ah. Hindi ba masyado maputla?
Hindi naman. Nakakadalawa pa lang ako. Yung gitna, hindi ko pa naayos. Hindi ko pa nalilinis. Ito pala.
Ulit.
Bakit?
Parang mas type ko sa gitna ilagay.
Mm. Pero di ba dapat talaga sa gitna?
Depende.
Dati, after kumain, umiidlip muna kami at least thirty minutes, no? Pa tapos tuloy. Ngayon, after kumain, direct.
Hindi lang ngayon ah, ilang araw na ah.
O ilang araw, mula Tuesday lang ba ako nandito?
Wednesday. Ah, Tuesday.
Tuesday? Ah, Wednesday nga. Wednesday. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Wala nang tulog-tulog. Wala na yung idlip-idlip.
Yan! Oh! Mas perfect, di ba? Yun. Okay na. Swak. Dapat pala mocha yung binili ko. Kasi white ito eh.
Ay, oo, mga dark, dark siya.
Oo. Mas darker sana.
Nilinis ko ngayon yung ano. Pinaglinisan ko ng ano, ng mga electric fan. Mali man uh, ako dapat sa labas pa.
Ulan eh.
Maulan kasi. Kaya, pas nagputik tuloy.
Ang anong oras mo nagluluto?
Maya-maya kabit na natin yung last, yung sa gitna. Yan. Yan na lang naman eh. Hanggang ngayon na lang yung brigada big na. Maglalagay pa ako ng isang electric fan sa harap para para kay ma'am naman.
Ceiling fan. Oo. Wall fan.
Wall fan. Isang ganito. Kasi though okay naman yun sa mga students, pagka nagtuturo siya, hindi na siya abot ng electric fan. So, isa pa. Meron ka pa naman extra kasi dyan. Kaya lalagay na namin para hindi lang nakatambak.
And we're done! eighty percent done!
ninety percent.
Ay, ninety percent done.
ninety percent ah. Pero yung, ayan, may kurtina naman na siya.
Mm-mm.
Ayan. Pero gusto niyang palitan eh.
Oo, kasi biglang umano eh.
Ayan. Mas naging ano lang siya, no?
Very light.
Light.
Pero aesthetic nga ang tingnan eh. At saka ang lawak. Pero marami pa kami hindi pa nagagawa. Tulad ng pag-ayos ng aking table.
Table. <laughs> Table po yan.
Tambakan pa siya ngayon. At saka yung mga bulletin boards, laliningan pa namin ng green.
Kasi yung mga bulletin board.
Oo, para bago naman ang itsura.
Mm-mm.
Ubusan na kasi kami ng green na pintura. And then, yung mga upuan, ayusin pa yung may mga sira.
Mm-mm.
Grabe sa isang linggo.
Mm-mm.
Isang linggo, meron pa rin talaga. Meron pa rin talagang matitira.
At least konti na lang yung ano, yung mga parang
Mm-mm. Oo, pero natapos ko yung ano, yung ating kusina dito.
alin?
So, ayan, ito na ang aming mini kusina.
Little kusina, mini kusina. Ah.
Ganda, no? Dito ilalagay yung aming gasol.
Gasol.
Gas. Tapos ito, maliit lang siya. Dito ko talaga siya ipapatong.
Mm-mm, dyan.
Para ito, kusina lang talaga.
Kasi hindi rin naman pwede dyan kasi may initan siya. So, yun.
Okay. Tapos may pinto na yung ating ilalim.
Tapos nakabili din kami ng uh, water rack, mga ano, jug na rack.
Ng rack. Water rack. Jug. Tanggalin naman natin ang mga electric fan. Saksak ng electric fan. Uh, time check.
Uh, time check, five twenty-five, twenty-six.
twenty-six. Oh, five twenty-six, five twenty-five. So, O T tayo ngayon sa last day. Pero babalikan namin yan. Make sure namin babalikan yan. And siguro, yung reveal na, yung reveal namin ay sa mga susunod na vlog.
Mm. Mm.
At nakabili kami ng ano.
Wow, yan, mushroom.
Mm-mm, may naglako ng mga bata, oh.
Kabuti! Tcharam! Yan.
Sarap nito.
Sabi ko, may hinatid ko kasi yung mga estudyante niya kanina.
Mm-mm, yung mga angels.
Eh nakasalubong ko yung mga ano, mga nag may dala nito. Tinanong ko, binibenta niyo yan? O, opo sir. Sabihin mo, sabi ni sir, bibili daw si sir.
Bilhin mo daw. <laughs>
Kaya nga, sabi, sabi po ni sir, bili ka daw, ma'am.
Mm.
O, di dinalawa ko na. Niluto ko yan mamaya. Okay? So, tara na. Yun na muna kami.
Ano na?
Bukas na lang po siguro yung final reveal or next week, Monday, yung final reveal.
Yes, thank you po.
And we're back. So, ito na nga. Feeling namin naka ninety-five percent na kami ng pagtapos dito sa classroom namin. Konting-konti na lang, mga paperworks na lang ilalagay ko dito. At i-arrange ko dito, dito. So, ito na yung bagong prescribe ng DepEd ngayon na dapat walang kahit anong decoration sa mga walls at saka walang mga masyadong maraming cabinets. So, walang masyadong makukulay na mga printed materials na nakadikit. So, ngayon, itong bulletin boards namin ay nakabingbing pa yan. So, madali lang naman siyang tanggalin kung ipapatanggal. Tapos, ililive lang namin yan ng blank ngayon. So, ito, kinip ko pa rin yung aking design na to, na wallpaper. And then, medyo nag-add lang tayo ng bagong yan, design. Gold. Add tayo ng gold. And then, ito pa rin yung table ko, teachers area ko, mga gamit. So, ayan, may bago tayong D I Y na nag-match din sa ating mga wood dito. So, tingnan niyo po. Ayan na ang buong classroom. So, ano pong masasabi niyo sa bagong setup ng mga classrooms ngayon? I'm sure nakakita na rin kayo ng mga posts about sa mga bare na classroom. Ano pong masasabi ninyo? Comment down below. Tulad ng pagkamaaliwalas ng aming classroom ngayon, dapat talaga ay mas maaliwalas pa yung aming kaisipan at magiging ready, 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 ready na harapin ang new sets of pupils ngayong school year twenty twenty-three twenty twenty-four. So, ayan, salamat po sa panonood ng aming simpleng-simpleng vlog tungkol sa aking classroom. So, ito po ulit si Shake Girl. Thank you very much. Good day. Okay na yun, babe. Tara na. Oh, tingnan mo ang ulan. Sana naman matuloy yung first day. No? Excited pa naman ang lahat.
<laughs>
Grabe yung ulan. Baka gulatin kami. Hindi pala matuloy ang first day kasi makancel. <laughs>
Dala ng habagat eh, no?
Ingat everyone!